Yan mga kamaster, video tutorial sa paltok. Ito yung lumulukso-lukso na pain. Isda-isda ang tawag ni Master JBT. Yan mga kamaster.
Stick ka, naturo mo.
Yan. Yan mga kamaster, ito main line 080. 080 ito mga kamaster. Yan. Tapos ito 065 mga kamaster. Tatlong dipa ang bawat pamagitan ng bawat pamagitan ng baniit mga kamaster. Tapos dito mga kamaster, may kalo-kalo yan. Dito o swivel mga kamaster. Apat na dipa ang pamagitan sa putong. Yan. Yan mga kamaster, swivel. Swivel. Correct me if I wrong. Yan mga kamaster, dito yan. Dito mga kamaster, dito.
Dito yan, te. Ikaw, pero.
Yan. Stopper kasi dito may ilalagay pa tayo dito na swivel uli. Yan dito.
Tres.
Swivel uli mga kamaster. Swivel. Dito. Swivel uli ang mga kamaster, swivel uli.
Bilugi.
Tapos, yan mga kamaster, sa loob nito, ganito ang mga mangyayari. Ito yung main line, yan. Yan. Ilalagay nyo uli yung swivel sa looban nitong pamagitan ng dalawa. Dito may swivel pa rin na nakaganyan. Ang cute ng swivel mga kamaster, oh. Yan. Tapos ito mga kamaster, nakapix. Ito yung kawayan mga kamaster, yan yung kawayan. Tapos ito may hook. Para yung hook, tapos pagsasabitan ninyo, ito yung main line papunta dito, nakatali sa barayungan. Yan mga kamaster, ito yung barayungan. Yan, halimbawa, barayungan yan. Tapos, ang cute ng bangka mga kamaster, ano? Ito yung bangka. Tapos may barayungan uli dyan. Yan, yung kawayan na malaki. Ito na yung bangka, pag ganyan. Simpleng bangka lang mga kamaster. Yan, simpleng bangka. Yan na mga kamaster, ito tatalon-talon yung mga pain yan. Yan mga pain. Ipakita mo parts yung mga pain. Hindi ito mga kasama mga kamaster. Yan lang. Yan ang mga pamain yan. Nasa JBT Fishing Supply. Pero ngayon hindi pa nila ina-upload yung mga ganyang pamain mga kamaster. Yan.
Tapos ito mga kamaster, yung sa mga nagtatanong, ito yung pamain ko na kiwit-kiwit ang pangalan nito para hindi na kayo magtanong kung anong klaseng pamain to. Meron ito sa JBT Fishing Supply, all set na mga kamaster.
Lagyan mo na ng presyo.
200 all set, may aya, mahaba yung aya niya, may baniit na stainless, May fish head.
Para alam.
Tapos may ganito na rin mga kamaster, ganito. Yan. Ito mga kamaster, ito yung ito ay ito mga kamaster, putong, tapos ito yung net. Ayan. Mahigit isang dipa mga kamaster, isang dipa. Ayan.
Dito lang yan.
Ayan mga kamaster, yung aking mga pain sa mga nagtatanong. Ito, panghuli ko ng yellowfin tuna, skipjack, at saka yellowfin, dorado. At saka, o kaya yung mga mahi-mahi, yan. Tapos ito yung panghuli ko ng mga skipjack. Ganon din mga kamaster ang kumakain dito halos. Ito, pang mga single-single to mga kamaster. Ito yung pang sibit-sibit, yung maraming pamain mga kamaster. Ganito lang, red, orange, violet ang halo nito. Tapos ito mantel mga kamaster. Ito yung mga pain ko na subok na subok na mga kamaster, kaya iba na ang itsura niyan. Magulo pa sa bulbul ng aswang. Ayan. Ito mga kamaster. Kalkaltik meron ito sa JBT Fishing Supply. Ito, kung paano maglagay ng banit dito mga kamaster, ganito lang, kasimple. Yan, bumili kayo ng 02, tapos itali niyo dito mga kamaster. May butas ito na dalawa dito. Yan mga kamaster, may butas na dalawa. Dito itinatali. Meron sa JBT Fishing Supply nito mga kamaster. Yan. Yan ang mga pain ko. Tapos yung mga baniit yung mga kamaster. Meron dito sa JBT Fishing Supply, mga stainless to mga kamaster. Hindi ko pa nailalagay kasi may baniit pa naman kasi nakalagay sa akin yan. Ito mustad pa to pero kasize siya ng ano, mas matibay, mas maganda. Stainless pa. Ang pangalan nito mga kamaster, kiwit-kiwit, kalkaltik, tapos ito powerek, palang-palang na three colors, stainless mga kamaster yan. Tapos ito palang-palang din na dark blue. Magaling to mga kamaster. <laughs> Yan mga kamaster, sana may natutunan kayo sa aking tutorial ngayong araw. Shoutout pala kay Mike Villaos Montalba, Jemar Gonzales, Eric Leti, John Russell Ramos. Salamat sa paggupit mo sa akin mga kamaster. Flashback Three Kings, Jerome Singson, Alahak Aguilar from Davao Oriental, Davao Oriental mga kamaster, shoutout.